Ang pinakakailangan kapag ikaw ho'y nasa gawain ng Panginoon, number one is commitment. Pag sinabi hong commitment, you are decided ho na tapusin anumang ang iyong inumpisahan. Pag sinabing commitment, despite of all the persecutions, despite from all the worries that you will experience, that you will feel, ikaw ho'y magpapatuloy. Ano bang ibig sabihin ng commitment? Papaano ba tayo maging committed sa gawain ng Panginoon? There is only one objective or one reason, one purpose bakit ho tayo nagpapatuloy, and that is to glorify the Lord. Wala hong ibang reason bakit ka nagpapatuloy sa Panginoon. Walang ibang pwedeng maging dahilan bakit ho tayo nandito. It's all because we want to give God the glory. Yun lamang ho. Hindi pwedeng magkaroon ka ng ibang dahilan kung bakit ka naglilingkod. Dahil kung ikaw ay naglilingkod just to please other people, other Christians, nako, eye service ho yun. Man pleaser ho yun. At kung ikaw ay naglilingkod because maraming nakatingin sa iyo and you are particular kung anong sasabihin sa iyo, nako, yan naman po ay eye service. Pero ang paglilingkod sa Panginoon na totoo, that is fulfilling God's purpose. And sabi ho ng Bible, ang Panginoon ho ang kadahilanan.